Kasal nina Francis M. at Pia Magalona may resibo, alamin natin ngayon dito lang sa Ito ang larawan nina Francis Magalona, Pia at Pilar sa araw ng kanilang kasal sa Hong Kong. Lalo pang umiinit ang issue sa paglitaw ng babaeng naanakan di umano ni Francis Magalona na si Abigail Rait nang nagpunta ito sa shop ng isang vlogger na si Boy Toyo kasama ang di umano'y anak nito na si Gail Francesca Rait Magalona. May mga nakisawsaw na kasi na hindi naman natin alam kung ano ang purpose nila. Kagaya nitong dating aktor na si Robby Tarroza na tahasan niyang sinasabing hindi kasal sina Francis at Pia Magalona. Hiwalay na raw ang mag-asawa bago pa pumasok itong si Abigail. Tamang-tama naman. Lumitaw rin sa social media account ni Pilar Mateo ang throwback photos niya kina Francis at Pia, at isa na nga roon ang wedding photo nila sa Hong Kong. Dating publicist ni Francis si Pilar bago ito pumasok sa Eat Bulaga. Sabi ni Pilar nang makapanayam sa DZRH nung Lunes, kinuha raw siya ni Pia para mag-PR para sa namayapang master rapper. Kaya nung ikinasal daw sila sa Hong Kong nung July 14, 1995, nakasama siya. Nandun daw ang ilan sa mga kasamahang dancer ni Francis, ang PA ni Pia at ang panganay nitong anak sa una niyang nakarelasyon. Nasaksihan daw niya ang kasal, at sa pagkakaalam daw niya hanggang sa namayapa si Francis ay magkasama pa rin sila. Narinig na rin daw niya ang tungkol dito kay Abigail, pero wala namang pumick up ng balita. Sa katunayan ay ibabalita sana ito sa Star Talk sa GMA7 noon ang kwentong ito, pero hindi ito ini-allow ni Pia na ilabas. Sobrang kilalang kilala na raw ni Pilar ang mag-asawa, at alam daw niyang hindi papatulan ni Pia ang balitang ito. Hindi raw niya alam kung hanggang saan ang pakikialam ni Robby Tarroza sa mag-asawa. Ang latest na impormasyong nakarating sa amin na tumatakbong kagawad daw sa barangay nila itong si Abigail. Mga kateletrending, ano at sino ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo? Dapat pa bang maghaharap sa korte para malaman kung legal wife ba talaga ni Francis M. si Pia? Abangan na lang natin mga kateletrending ang mga katotohanan ukol dito. Bye for now, and to God be the glory.